Doctor Vitto, baka naman may tips po kayo kung saan po kami makaka-avail ng libreng konsulta, libreng laboratorio, libreng gamot, mga financial assistance, saan po ba dapat kami lumalapit? Or ito naman po, kapag po tayo po ay may mga excess po na bayaran sa hospital, saan po ba tayo pwedeng lumapit niyan? Sino yung mga dapat ating asahan? So, number one kapatid, pagdating po sa konsulta, huwag niyo pong kalilimutan pong uh, sumangguni sa ating mga palakaibigan po na Rural Health Unit at kayo po ay mabibigyan po ng serbisyo ng ating mga municipal health officers na doktor. So, mas maigi po na sa kanila muna kayo magpapakonsulta para nang sa ganon, kung kinakailangan po na i-refer sa mas mataas po na pasilidad, kagaya po ng district hospital, kagaya po ng provincial hospital, regional hospital, at yung mga national hospital po natin. So, mas mainam po na sa kanila manggagaling po ang recommendation nang sa ganon, ma-avoid po natin yung pagbibigay po ng karagdagang trabaho po para po dun sa inyo. Kung kaya naman po sa simpleng paraan lang naman. Number two, pagdating po sa laboratory. Pagdating po sa laboratory ngayon, uh, meron kasi po dalawa yan. Dalawa. So, yung isa po ay naka-admit or naka-confine, isa po as outpatient basis. Kung kayo po ay naka-admit po at yaan po ay doktor po ang advice sa inyo, most likely wala po kayong babayaran po sa mga available na services sa kanilang hospital. Dahil yan po ay libre po sa government, especially kung kayo po ay merong PhilHealth. So, i-cover na po ng PhilHealth yan. Paano naman po, doktor, kung kami po ay nagpa-check up lamang? Pwede po sa outpatient. Libre po kadalas sa government hospital kung kayo po ay senior citizen. Kung kayo naman po ay makapansanan, yes, maaari po. Pero kung kayo naman po ay healthy naman po kayo or for general check-up, ugaliin lamang po natin kung kayo po ay may tinatawag na PhilHealth Konsulta, kung sila po ba'y accredited para magamit po yung mga laboratorio para sa mga piling serbisyo. So may mga services po na pwede naman po ma-offer sa inyo. Pangat, uh, sunod po kapatid is papaano po pagdating po sa gamot. Okay, pagdating sa gamot kapatid, pag kayo po naka-confine or naka-admit, i-cover na po lahat ng hospital po natin yan. Lalong-lalo na kung kayo po ay merong PhilHealth. Sa PhilHealth po kapatid, i-cover po niya, wag lang po lalampas to sa kanyang package. Kaya wag naman kayo mag-alala kung ito naman po ay nasa doktor naman po ang paraan or nasa hospital para matulungan kayo. Number, sunod po kapatid, paano po doktor kung kayo tayo po ay nagpakonsulta lamang? Uh, sa may mga sa mga rural health unit po or some district hospital, may mga piling gamot po na ma-avail niyo pong libre, lalo-lalo na kung ito po ay available po sa kanila. So dating kapatid dito is paano naman po kapatid kung uh, kayo po ay may PhilHealth Konsulta? Maaari pong ma-avail din po yung libre pong gamot na available po doon sa kanila. Kung ano po yung available po na included po doon sa package.
Pangapat po kapatid, paano po doktor kung kami po'y magpapa-confine o magpapa-admit? Wala po kami pambayad po sa private, saan po tayo pwede lumapit? Maaari po kayo lumapit po sa nearest uh, infirmary hospital, nearest po na district hospital, provincial and regional hospital. Diyan po kapatid, libre po ang confinement, pero yan po ay depende po sa assessment ng ating mga butihing doktor kung kinakailangan po ba kayo i-confine or i-admit para ma-avail niyo po yung mga serbisyo. Huwag naman po kayo mahiya magtanong naman po or makiusap kung talagang kailangan na kailangan at nakikita niyo po namang may indication para po sa inyo. So wag po kayo mag-alala, mako-cover po yan ng PhilHealth po natin. At especially sa government hospital is marami po tayong mga piling libreng serbisyo. Paano po, Doctor Vitto, kung may excess sa babayaran? Ibig sabihin, sumobra po tayo sa araw, napakatagal po, matagal ang recovery, malubha ang karamdaman, sopistikado po mga ginamit po kagamitan at mga diagnostics. Kadalasan po, huwag niyo pong kakalimutan po lumapit po sa social worker po na meron po sa, sa inyong sa hospital po ng government. So sa amin po sa Occidental Mindoro, meron po kami tinatawag po na Malasakit Center kung saan po ito po ang nag-provide ng mga needs po ng pasyente. Meron din po kami tinatawag po na A K A P Hub. Ito po ay sa pangunguna po at inisyatibo po ng ating mahal na bukal, uh, Ryan Gadiano Sioson, na ito po ay minabuti po na lahat po ng uh, shop ay nandun na po. Nandun na po si PhilHealth, social worker, nandun din po yung P C S O po na umaagabay po sa atin sa D O H din po, yung mga financial assistance para sa ating mga indigent, sa ating mga katutubo, para sa sa ganun po, wala po kayong babayaran. At kung may mga excess po, ay sila po ang gumagawa ng paraan para ma-cover po yung mga excess na bayarin. Ibig sabihin, lalabas po kayo ng hospital na wala pa rin po kayong babayaran. Paano naman po, Doc, for financial assistance? Paano po, Doctor, nag-outpatient lang po kami, kailangan namin lumiban, wala po kaming pinansyal na kapasidad. Saan po ba tayo pwedeng lumapit? O yan, marami nagtatanong po nito, saan pwedeng lumapit? Number one po natin, i-mention po sa amin sa Occidental Mindoro, uh, mer- kadalasan po narinig ko po sa ibang mga pasyente na yung guarantee letter po sa ating mga congressman na may budget po para sa ating health. So pwede po tayo, ito pong mga guarantee letter na to ay magagamit niyo po sa mga iba't ibang government hospital na meron po silang affiliation. So kagaya po namin, ang aming mahal na Kong Odi po ay na, napapansin namin sa Occidental Mindoro, marami po talaga natutulungan po ang ating mahal na Congressman Odi. So napapansin ko po noon na meron pong natutulungan talaga mga tao. Pangalawa, huwag niyo pong kakalimutan din po lumapit po sa aking probinsya, sa ating Governor's Assist- Health Assistance at sa ating Mayor's Health Assistance. Maaari po tayo lumapit po sa kanila nang sa ganon, mai-refer po tayo sa tamang agency within the uh, government facility po para tayo po ay matulungan in terms of financial assistance. Sunod po kapatid is, Maaari tayo lumapit po sa mga charities na maaari po na nagbibigay po ng financial assistance, payo, advice, at kung saan po tayo lalapit. Alam nyo kapatid ang endpoint. Pag may gusto, may paraan. Huwag natin dadahilan na magiging pera ang dahilan bakit may paraan kapag po gusto. So nawa po'y marami po kayo natutunan sa video ito at ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.